Dinagsa ng mga taga-suporta ng Jukebox Queen na si Imelda Papin ang premier night ng kanyang pelikula sa isang mall sa Pasay City kagabi na nakatakdang ipalabas sa Hulyo. Si Bien Manalo sa detalye. Rise and Shine, Bien.
Wala pa ring kupas ang jukebox queen na si Imelda Papin. Patunay dito na buo pa rin ang suporta ng kanyang mga tagahanga. Solid ang kanyang fans sa premiere night ng kanyang pelikula na Imelda Papin: The Untold Story na ginanap sa Directors Club Mall of Asia Arena. Directed ni Gabby Ramos under Queenstar Film Productions ang movie. Nag-explain ang singer kung bakit pinalitan ang original title ng pelikula na Loyalista: The Untold Story of Imelda Papin.
We decided to uh, change it to Imelda Papin, The Untold Story, para mayakap natin ang lahat ng mga Filipinos all over the world.
Ang pelikula pong ito ay uh, pelikulang hango sa tunay na buhay. Loyalista sa pamilya, sa anak, sa edukasyon, sa sining, sa kanyang bayan.
Kasama sa pelikula ang anak mismo ni Jukebox Queen na si Mapi Papin Carrion. Sumentro ang Imelda Papin: The Untold Story sa masalimuot na pinagdaanan ni Papin bago nito nakamit ang tugatog ng tagumpay bilang isang mahusay na mang-aawit.
Mas masarap ang magmahal kaysa magalit. Yun pang gusto kong iparating sa bawat isa. Yakapin natin ang bawat isa. After all, we're all Filipinos.
Kasama rin sa movie ang pakikibaka ng singer-politician bilang isang Marcos loyalist at pati na rin ang naging buhay ng pamilya Marcos sa Hawaii. Katunayan, kuha rin ng ilang eksena sa mismong compound ng People's Television Network.
Kailangan po magkaisa tayong lahat. It's about time na ipakita ang pagmamahal natin sa bawat isa, sa bawat Filipino. Sama-sama ay kayang-kaya, kayang-kaya natin kung tayo ay sama-sama.
Sa darating na Hulyo, inang ire-release ang pelikulang Imelda Papin: The Untold Story. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.